So, ito nga mga kajuit, pupunta na ako dun sa paggagawan ko ng bahay-bahayan ng mga puppies ni Tagpi at uh, talagang sakripisyo din dahil uh, medyo mahirap yung daan dito. Ayan. Pero alam ko magiging uh, safe sila dito mga kajuit. Ang kagandahan lang dito mga kajuit is uh, marami akong pwedeng ano, makuha na materials. Ayan. Ito yung lugar. Ayan, may mga ano dyan, plywood. So, abangan nyo lang mga kajuit hanggang matapos yung uh, kulungan ng mga puppies. Yan yung uh, inilagay ko dyan mga kajuit na itinayo ko lang. Ayan, natumba pala. At uh, may mga nagko-comment na ano nga, hindi pa daw maayos. Actually, hindi pa naman talaga maayos dahil ipin-repair ko lang yung materials na aking gagawin. So, ngayon yung aking uh, part two ng uh, paggawa para sa bahay ng mga puppies ni Tagpi. At ito na nga mga kajuit, may dala-dala na akong tools. Kasi nung unang punta ko dito wala akong tools kaya hindi ko na ipako yung mga yan. So, simulan ko nang gawin mga kajuit. Ito yung pinaka bubong nila mga kajuit.
So ipapako ko lang to. So ito namang isa mga kajuit.
Ayan mga kajuit, may may bubong na sila. Kunin ko lang itong mga pako dahil napakamahal pala ng pako dito. Bibili sana ako sa tindahan is ano, yung isang kilo three hundred pesos. So ayan nga mga kajuit, may bubong na. So lalagyan ko dyan ng ano, pinaka papag nila dyan sa loob. Tapos haharangan ko rin dito mga kajuit para hindi sila makalabas. So gagawa muna ako ng ano, pinaka papag nila mga kajuit ito. Ito na lang yung aking gagamitin. At ayan mga kajuit, nailagay ko na yung uh, plywood, ipapako ko na lang yan.
So ayan mga kajuit, medyo okay na. Dito na lang sa harap ang harang. Pero pag medyo malalaki na sila mga kajuit, ano, luluwagan ko pa to para mas makakapaglaro sila. Ito mga kajuit, ilalagay ko na yung harang sa harap. Mas magandang mas maaga mga kajuit is ano, mapaghandaan ko na yung kanilang paglalagyan. Kasi maulit at maulit na naman yung uh, nangyari nung nakaraan na itinapon sila. Yan mga kajuit, matibay na. Hindi na magagalaw to. So ayan mga kajuit, uh, ito yung day two natin sa paggagawa ng bahay-bahayan at kulungan ng mga puppies ni Tagpi. So nasa seventy percent na tayo ng uh, nagagawa. Ito kayo mga kajuit is ano, lalagyan ko din ng harang to para kapag yung init is nandito, hindi sila masyadong maiinitan. So ito muna mga kajuit yung update natin sa paggagawa ng bahay-bahay ng mga puppies ni Tagpi dahil uh, kailangan ko na rin na magpahinga dahil uh, panggabi yung aking duty. So abangan nyo yung part three mga kajuit. Ayan, uh, nakakapagod man mga kajuit pero kailangan natin itong gawin kaysa sila yung magtapon sa puppies ni Tagpi. Ayan, pauwi na ako mga kajuit.